Good afternoon mga kabayan, and this is Marte Torcende again na nandito ngayon sa Katowice, Poland para bumili ng mga pasalubong ko sa aking mga kapatid. Ayan na, nandito tayo sa Katowice at dyan sa Galleria, dyan tayo bibili. At kasama ko dyan si Ate Ana, tara na! So nasa loob na po ako at uh, feeling mayaman ang kigwa.
No, ay kanang belt eh, belt.
O, ayan. Nang nanamili kami kung ano yung mga bag na dapat naming dapat kong bilhin o anong bibilhin. Hindi ka talaga ako mahilig sa mga ganito-ganitong mga bili-bili ng mga bag na pangbabae, kaso nga lang gusto ko silang bigyan. Ayan. Kaya pinasama ko si Ate Ana para makapag-suggest sa akin kung ano yung magandang bilhin. Kaya ko siya sinama. Ayan.
Tsada siya.
May napili nga kami.
I-open ang ato, i-open ang ano sa sa loob.
At ewan ko kung magugustuhan nila ito.
Daghan na siya sulodaan.
Oh,
Pwede siya maisling.
Di ay plastic na oy.
diba? So, hindi
Ay, pwede siya maisling.
Ah, kana.
naman to masyadong mahal.
Ay, pwede siya maisling.
Yung sakto lang. Yung sakto lang sa ating pera na
Mga origin ay para sa cellphone. Na pud siya kuan. Wala ra mo ra man na siya isa para sa cellphone.
mayroon tayong maibigay sa ating pag-uwi. Kasi excited na akong umuwi sa
Mm, okay na te.
Pero at least maisling siya.
Pilipinas for seven years akong hindi nakauwi. Oh my goodness, no?
Hmm.
So, ayan na nga.
Hala, gusto ko ini. I have time. If I have my budget.
At
I want to buy one of this.
ina-arrange-arrange pa ni Ate Ana kung ano yung ano niya. So, oh, dinala namin yung isa. Ito yung ibibigay ko kasi nga na, nagustuhan ko rin din naman.
Yeah, siya. Kaya
Sabi niya maganda din to dong.
Kini na color.
O di kinuha ko.
And then what else? Daghan pa man diha.
Tapos naghanap-hanap pa kami kung ano yung pwede.
Naa pa ko'y nagustuhan isa.
Kasi nga marami. Yung isa na iniwan muna namin kasi naghanap pa kami ng baka meron pa ding iba na maganda. So, yung kapatid ko,
Asa te?
Kana.
yung kapatid ko lagi kong napapansin o lagi kong na, na ano sa mga comment niya na meron siyang pang dalang mga boy bawang, mga dalang mga chichirya. So, kailangan kong bumili ng mga, mga ganito na bag na meron siyang paglagyan ng mga chichirya niya at sa kanyang mga ano-ano, mga anik-anik sa buhay. Ito na nga, ito na yung napili ko. Ito, ibibigay ko to sa aking sister-in-law na si Pau Pau.
Tsada siya.
At ito, ibibigay ko to kay Ate Itis. Ayan.
Ah, ito.
Parehas lang sila ang ibibigay ko ni Ate Anan. Kaso nga lang magkaiba ang kulay. Pero maganda to.
Tuyok dito dong.
Siguro hindi maganda dito sa sa
Diri sa mga bag dong. Hangad pa.
video, pero sa personal, medyo maganda
Feeling mayaman. <laughs>
<laughs> Daghan pa siya palitonon.
naman ito. Ito kasi lang yung napili ko. <laughs> So, ayun na nga, pagkatapos naming bumili, pumunta ulit kami sa ibang store para naman maghanap kung ano yung mabibili next week, kung ano pa yung magandang bilhin. Kasi may plano rin akong bibili para sa aking mga pamangkin. Although meron na akong bigay kay Jeep Jeep, meron na kay John Paul, meron akong bibigay na laptop. Kang Julemy na lang, baka dyan na sa Pilipinas. O kay Mat, kay Kuya, syempre mahirap bumili ng sapatos dito. Baka hindi niya magustuhan. So sa Pilipinas ko na lang siya bibilhan. Tapos, ayan na, naghanap pa kami kasi gusto ko rin bigyan ng nanay ko ng ano, pasalubong. So pagkatapos naming pumunta doon sa galleria, ay kumain kami. At dito na magtatapos ang aking video guys. Napakasaglit lang to. Ayan na, bye-bye. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!